Hello! Welcome back to my vlog. So ito na naman. Araw-araw na lang ako pumupunta sa bahay ng matanda kasi natira ng pagkain. Umaga, tanghali, hapon. So ayan, sobrang init mga palangga. Ayan. So ayan, grabe. Masusunog ang balat mo dito. So ayan. Hindi porkit nasa abroad kami is malamig ang trabaho namin dito at madali lang. Hindi ibig sabihin ngayong mga bahay ng mga Arabo may aircon, kami hindi kami iniinitan. Ayan. Siyempre kami mga katulong kami kung saan-saan kami utusan kahit na ganitong oras, sobrang init. Nako. Talaga. Grabe. Whew. Gusto kong tumakbo. Ang sakit ang tuhod ko. So, ayan. So, pinakain ko muna yung matanda. At babalik na naman ako dito sa aming bahay para tapusin ko yung linuluto kong para sa mga amo ko. Wala, nalit ako eh. Nawawala ako sa isip. So, ayan, sobrang init. Whew. Hala, nahulog-hulog na itong mga bunga ng ano. Ang daming bunga. So, mas malamig dito. Agoy. Ano ba yun? Ay, kaya pala. Naupo sila dyan kahapon. So, ayan. Gusto kong umakyat doon. Kunin yung mga bunga ng kahoy. Ay, bunga ng kahoy. Bunga ng prutas. So, ayan. Kinala to. Eh, na, ano, na basag. Eh, ano. So, ayan mga palangga. Okay. Nandito na. Paakyat na naman. Masakit ang tuhod ko dito. Three days ko nang nilalakad ito umaga, tanghali, hapon. Oh! Andun din kasi yung anak nung matanda sa baba. Hindi man lang niya maakyat yung tatay niya, pakainin niya. Tatawag pa sa akin. Klase. Oh. Ay. So, ayun mga palangga. So, ayan ang aking update ngayon sa aking uh, buhay dito sa Saudi. Whew. So, thank you. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Oh, yung sakit ng tuhod ko.